Ayan, good morning mga kapanalo. So for today's vlog, mag-aayos tayo ng uh, water pump seal, ano? O impeller and uh, impeller bearing. So pag narinig nyo tong ano na to, tunog yan. Yan, pag narinig nyo yan, yan sumisipol. Yan. Yan na yung ating water pump seal. So kailangan natin magawa yan para hindi maglaho, ay maghalo, maghalo yung langis at saka coolant. Yan, pakinggan nyo mabuti. Yan. Lakas oh. Yan, yan, yan. Yung tunog na yan, sumisipol. Yan, magastos yan. So yan, tara, let's go. Gawin na natin. So guys, yan. So mga panalo, ito na yung ipapalit natin. So size ng bearing, six, uh, six thousand. Tapos ito yung water pump, eh, impeller. Yan, bago yan. Ito naman yung water pump seal. So yan yung sumisipol sa loob. Papalitan natin ngayon. Okay? So huwag niyo kalimutan lagyan ng grasa to. So pag pinabayaan nyo yun, mangyayari, lalahok yung coolant, no, sa langis. Okay. So ito na. Hirap guys nang ikaw nag-video, ikaw naglagay ng grasa. <laughs> So yan yung papalitan natin, tatlo yan. So pag bago siya, ganito yung itsura, kulay puti pa, ano. So kung anong kulay ng coolant, yun din na magiging kulay ng impeller. Ah, siya nga. Ito yung water pump seal. Okay, Yamaha yan. Nandun yung mga plastic, tinabi ni J J. So ito yung mga plastic niya. So tara, let's go. Ikabit na natin to. So babaklasin pala muna natin yun dun sa nasa motor, yung sumisipol. So ito na yun ha, pag narinig nyo, ganyan yun. So yan, sa pagbaklas, kailangan ng eight millimeter na impact wrench socket. Yan. So kakalasin nyo ito lahat sa dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito yan, ano. So yan, kakalasin nyo lahat mga tornilyo na yan. So marami-rami. Yan, medyo mainit pa yan. Ingat lang kayo, napakainit pa niyan. So pakalas na yan. Tuktokin mo lang yan, ayan na. Ayan, tanggal ang mga panalo. Ito na yan. Ayan, tuktokin mo lang yan ng konti. Ayan, tanggal na. Ayan. Ayan na. So yan yung sumisipol. Ayan o, tingnan nyo yung itsura o. Ayan, hawakan mo, J J.
Ito pa.
Kay, kay, mainit man men.
Ayan o, basahan. Okay. Yan. Tapos, slide nyo lang yan papunta dito. Ano kami, J J? Slide papunta dito. Yan. Tanggal na. Ayan o. So, ito yung umingay sa kanya. Ayan o. Kita nyo. Ayan. Sira na yan. So, kunting panahon na lang, lalahok na yung, magchuchoko na yan o. Kita nyo, may, may tama na yung impeller. Oh. Ang lalim na o. Ayan, ayan. So, ito yung papalitan. Kita nyo, umumbos na to. So, ganito yan. Tayo dito. Pag hindi pa siya sira. Ganito yung itsura niya. Ayan o. Iba na itsura o. Diba? So, pag ganyan, sira na yan o. Kunti na lang, maglalahok na yung uh, langis at saka coolant. So, ito papalitan natin ng bago. Pati bearing tsaka yung impeller. So, ito yung mga papalitan natin. Yan. So, isa, dalawa, tatlo. So, yun, ganun din. Tatlong piraso lang. So, let's go. Palitan na natin. So, guys, ito, ikakabit na natin yung water, uh, water pump seal. So, lagyan nyo ng grasa. So, gamit namin grasa high temp. Top one, ano. So, huwag nyo kalimutan lagyan ng grasa. Siyempre, unang install dito is yung bearing na unahin nyo. Ito, yan. So, tuktukin nyo lang.
Tapos kapag mga ano, nagre-re
So, pag nakita nyo yung facing ng bearing, patas na dito, okay na yun, huwag nyo na papalawin ng gusto. Kasi pag pinukpok nyo ng todo, masisira yung stopper. So, dito na tayo. So, kung anong nakuha nyo yung position nung kanina, nakaganyan. So, ganun nyo rin babalik.
Kahit walang araro.
So, ito na. Kabit na natin ito.
Kasi na butas na
So, pag nakabit dito, hindi nyo na kailangan ng press machine. So, ginagamitan lang namin ng press machine to kapag kinakalas, no? Pero pag mag-install kayo, kahit wala, pwede. So, tulak nyo lang ito, martilyo. Yan. So, pag ganito na yung pwesto, okay na yan. Pwede nyo nang ibalik. So, ito naman kakabit natin ngayon. Tinatawag natin na impeller. So, dito yung pwesto niya. So, nakabit na yung impeller. Ano? Kabit naman natin yung gasket. So, ito naman kakabit natin mga panalo. So, ganun lang kapag uh, magkakabit kayo. So, sundan nyo lang yung video, makapag-install kayo sa motor. Siyempre, doble ingat lang din, lalo na pag hindi kayo sanay, para maiwasan masira. Ano? Nadali tayo, may music na naman. Buti Tagalog. So, yung gasket, balik natin. Yung plate na to na may gasket. So, di kayo maliligaw dito kasi ito tatapat talaga sa may tornilyuhan.
Yan. Tapos to, ito yung pinakang lock niya. Yun ang trabaho ng plate na to. I-slide nyo siya papunta dito. So, papunta doon sa maliit na butas. So, sa part na to may malaking butas, tapos may maliit. I-slide nyo lang yan. Yan. Tapos, balik nyo na yung tornilyo. Yan. So, ingatan yung tagilid yung tornilyo kasi aluminum lang yung thread nito. Baka masira, no? Yan. Balik na natin. So, hand tight muna tayo, syempre. So, pag sigurado na kayo, pwede nyo na impakin. So, pwede na siyang impakin kasi sure na ako na nakapasok na yung konti ng ano, ulo ng nut. Ay, bolt. Ito naman siya. Malapat lang, huwag niyo masyadong higpitan. Hindi naman kakalas yan eh. So, syempre, ayan na. Tapos na, no? Kakabalik natin sa motor agad. So, madali na magpalit ito. Basta doble ingat nga lang. Sundan nyo lang mabuti kung paano natin kinalas. At yan na, bago na yung kanyang impeller. So, ito na yung mga pinalitan natin. Ito na isa pa. Bearing. Wala. Isang bearing. Wala, wala yung bearing. <laughs> Dito lang kanina yun. Ito. So, ito yung tatlo yan. Wala yung bearing. Tapos na punta. So, try. Install na natin sa motor. Tapos na to. Okay, tayo muna. Guys, ito na yung ating uh, ginawang uh, water pump seal. So, tara, paandarin natin. So, forty-six thousand three hundred eighty-three yung kanyang odo. So, from uh, Dolores, Quezon. So, paandarin natin. Kung may sipol pa rin. Ayan. So, mapapansin nyo, wala na yung tunog niya na sumisipol. Normal na ulit yung kanyang tunog. So, natanggalan natin yung uh, lumang bearing at impeller saka water pump seal. So, rev natin. Wala na. So, yun yung problema kapag uh, sumisipol na yun. So, chichinselin naman natin itong unit ni sir. Siyempre, obserbahan niya one week. So, dapat hindi maglahok yung langis at saka coolant. Ano? So, yun. Tapos na. So, ganun lang. Ano? Uh, siyempre, sa amin madali kasi sanay na kami, trabaho namin to. Basta sundan nyo lang yung trabaho kung paano proseso, kung paano kinalas at uh, binalik. So, hindi man masyadong detalyado pero magigets nyo yan mga panalo. Basta intindihin lang mabuti. So, yun lang. Tapos na ang ating installation ng uh, water pump shield, uh, repair, water, ano, water repair kit. <laughs> So, yun yung uh, impeller at saka bearing. Tapos, yung water pump seal. Okay? So, yun lang mga panalo. Yan, Master J J. Lalagay ng coolant. Siyempre, huwag nyo kalimutan lagyan ng coolant yan. Yun lang.